So, ito na guys, i-cut ko na yung scallion. Ito yung scallion. So, i-cut lang natin yan ng round. So, yan na guys. And then, i-cut ko na yung garlic. Maglagay tayo ng dalawang cloves na garlic. Medyo i-chop lang natin yan ng medyo malaki. So, yan na guys. Pagsamahin natin yung scallion at saka garlic. Ngayon, i-cut ko na ang ginger. Ito yung luya. Ginamitan ko yan ng yung young ginger para hindi masyadong maanghang. Ayan. So, yan na. Ihalo natin sa garlic at saka ginger and changa. So, mamaya yan. Gagamitin ko yan sa ibang luto. Ngayon, i-cut ko na rin ang chili. Round lang din ang chili. So, kaunti lang ang ilagay ko kasi masyadong maanghang ito. So, tama na yan. Yan na guys. So, isunod na natin ang okra. So, ito yung okra. I-cut ko yan ng diamond style cutting. So, yan, i-cut natin yung dulo-dulo. Saka natin. Ganyan. Yung pinaka-diamond cutting. So, yan guys.
Tatlo-tatlo ang pagkat ko para mabilis. Kasi pag inisa-isa ay hindi yan matagal. So, ayan lang guys. I-slide lang natin ng kaunti yung ating kutsilyo. Okay. So, ngayon gagawa ako ng sauce. Ito ay soy sauce, oyster sauce, sugar. Maglalagay tayo ng sugar and cornstarch. Kaunting cornstarch lang. So, yan. At maglagay din tayo ng kaunting tubig. So, ito na guys, nailaga ko na yung okra. I-blanch lang natin yan mga 3 minutes. Ayan. Mas maganda yung medyo crunchy kaysa yung ma-overcook siya. So, ayan guys, pwede na yan tanggalin. Ayan. So, ayan na guys. Madulas. Yung maano siya. Sandali lang yan in ano, blinance, pero ayan. So, ito na guys, magluluto na tayo. Iluto na natin ang sauce. Ang ginamit kong mantika guys ay yung pork oil. So, ngayon nilagay ko na ang ginger, garlic at saka scallion. I-fry natin yung ingredients hanggang sa medyo lumabas yung aroma ng ano natin. So, ilagay ko na yung chili. Ilagay ko na rin yung okra. I-fry lang natin sandali bago natin ilagay yung sauce.
So, ilagay na natin ang sauce. Hindi yan ako naglagay ng karne guys. Pwedeng maglagay ng karne pero ako hindi ako naglagay. Para parang gulay lang siya. Patuyuin lang natin sandali. So, ito na guys, pwede na natin ilagay sa isang lagayan. Pwede na yan iserve. Ayan. Ang paghalo guys ay yung huwag yung hard na halo. Dahan-dahan lang. Ayan, ganyan lang guys. So, ngayon pwede nang iserve. Luto na yan. Lagay na natin sa isang lagayan. So, ayan. Ayan, ang ganda ng kulay. So, ayan guys. Ang ganda ng kulay ng okra natin. Ayan. So, ayan na guys. Thank you for watching. Please don't forget to click like and share. Thank you. Bye-bye. God bless.